Magandang araw po sa inyong lahat. Good afternoon, good morning, at good evening. At salamat po sa mga pumapasyal at nanonood po ng ating mga vlogs dito sa PapongTV. Mga tumatangkilik po ng ating relationship, syempre, at yung ating story about Michael Jackson, the, the greatest icon, syempre. Maraming maraming salamat po doon. Uh, bago pong lahat, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun, oh! Okay, so welcome back. Uh, unang-una, nagpapasalamat po pala ako sa mga uh, sumusulat po sa atin, nagsishare ng kanilang mga uh, karanasan, yung kanilang mga love story, which nabibigyan naman po natin ng magagandang advice, nag-guide po natin sila as, ma- as much as I can, ha, uh, coming from the bottom of my heart. Maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, sa nakikita ko naman, uh, napapaganda, napapaganda yung mga ibang uh, uh, pangyayari. So patuloy lang po para po mabigyan ko po kayo ng guidance. Thank you po sa inyong lahat, mga utol. Okay, ang topic po natin ngayon is uh, also about relationship. Uh, since uh, maraming uh, maraming uh, humihingi ng help, ng advice, so magfo-focus tayo ngayon sa relationship again. Meron po tayong inilabas dyan na no contact rule. Kumbaga parang isang buwan, magbibigay po tayo ng definite space. Uh, no contact siya. Pero ngayon, ang tanong kasi, pagkatapos po nung thirty days rules na yon, ano po ba ang susunod, Papong? Di ba, mga ganun. No? So dito po bibigyan natin ng konting uh, knowledge, konting tips kung ano po yung mga next step natin. Pero bago po yan, kailangan din po maintindihan natin yung proper mindset. Kung ano ba yung pinaka-purpose, kung ano ba talaga yung pinaka-hinahanap ng isang babae. Kasi uh, sa totoo lang, uh, siguro marami na rin nakakaalam, meron kasing nagtitrigger dyan, yung tinatawag natin na, sabihin na natin push the button, press the button. Kunyari, sabihin na lang natin na dito yung button na yon, meron po tayong dapat i-press na pagka pinress po natin yun sa subconscious ng babae, sigurado po, tayo po ay mamahalin, tayo po ay hahanapin, tayo po ay uh, bibigyan ng atensyon. Ma-attract po sa atin sigurado. Pero pag hindi po natin na-press yun, hindi po natin tinamaan yung uh, trigger na yon, uh, mananatili po tayong manliligaw, mananatili po tayong umaasa, hindi po tayo umuusad. Lahat po tayo, meron kanya-kanyang, uh, kanya-kanyang affection sa bawat isa. Kaya lang kailangan lang po natin ng, sabihin na natin eighty-five percent, lagi po nilang sinasabi, ang hirap manligaw.
Unang lalaki,
Kumbaga, kung liligawan ko po siya, hindi ko kaya. Lagi pong ganon, napakahirap uh, makagain ng attraction. Pero bakit ang iba? Bakit ang iba parang ang dali lang sa kanila, di ba? Parang yung, uh, yan ba? O, di ba? Parang gano'n lang, one click lang, hindi man lang nahirapan. Considering na hindi naman po nabiyayaan ng itsura. Sabihin na natin gano'n, sorry. Pero bakit po? Kasi po, meron po silang mindset na natitrigger po nila yung button. Kumbaga parang nasa, nasa utak po nila, nasa isip po nila na wala po sa iba, na wala po sa karamihan. Kaya po nagagawa po nilang ganun lang kadali na pagka kunyari na busted sila or halimbawa po na-reject sila, okay lang. Kaya pa rin nilang resolbahan kasi nga kayang-kaya po nilang i-trigger yung button.
Pero bago po tayo umusad, bibigyan po natin ng linaw. Meron po kasi ang mga lalaki, meron pong hinahanap yan sa isang babae. Normally, ang hinahanap natin yung uh, uh, reliable, attractive, pretty, uh, hindi tayo bibigyan ng miserableng buhay, magaang kasama, masayang kasama, uh, boto yung mga ganito. Ang dami nating, ang dami nating hinahanap, ang dami nating, ang dami nating traits na kumbaga nakikita natin sa isang babae. Pero ang babae, sasabihin ko po sa inyo, isa lang po ang hinahanap. Iisa lang po. Yun nga po yung trigger. At yung iisa na yon, yun din po yung hinanap ng mga unang panahon. Ito, di ba noong mga unang panahon, meron na rin pong mga thousand years ago, sabihin natin hundred years ago, meron na pong mga magjowa, eh, di ba? Meron na rin pong husband and wife, meron na rin pong mga uh, mag-boyfriend, mag-girlfriend noong unang panahon, di ba? Centuries ago. Bakit? Ano po yung hinahanap na yun? Parehas din po yung hinanap nila noon at hinahanap din po ngayong taon na to. Yung year na to, parehas din po yun. Hindi po nagbago ang hinahanap ng mga babae. Ano po yun? Strength. Kumbaga, strength. Uh, mental toughness. Hindi po yung strength na lakas. Ha? Kasi nung unang panahon, talagang, talagang makikisig na po yung mga ninuno natin eh. Uh, way back pa nung mga panahon pa ng mga ano, di ba? Pero ang hinahanap po yung mental strength, mental toughness. Kumbaga, yung confidence. Kumbaga, pag wala po tayo nun, mahina po tayong nilalang. Kumbaga, parang hindi sila masyadong attractive doon. Pansinin niyo, way back in history, uh, sabihin na natin ito, uh, slight example lang po to, uh, Andres Bonifacio. O, di ba? Meron po akong, meron po akong tattoo ni Andres. Eh. Kumbaga, parang yan, oh. Sabi, uh, Supremo. O, di ba? Meron po tayo niyan. Uh, Andres Bonifacio. Uh, si Andres Bonifacio, nasa kanya na po lahat. Nasa kanya na po lahat ng disadvantage para po mapasagot si uh, Gregoria de Jesus, si Lakambini, o, di ba? Kumbaga, nasa kanya lahat. Unang-una, ang layo ng age gap. eighteen years old pa lang si Lakambini. Si Andres matanda na. O, di ba? Matanda na. Pangalawa, ayaw ng tatay at nanay ni Gregoria sa kanya kasi mason siya. Yung mason ng panahon na yun, yun yung parang mga anti-Christ nung araw, di ba? Tapos isa pa, mahirap lang siya. Hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral. Ang dami niyang burden. Kumbaga, ilan yung mga kapatid niyang uh, uh, sinusuportahan. O, di ba? Ang isa pa po, dati na po siyang may asawa. O, di ba? Parang second, second time around na si Gregoria. Tingin niyo, bakit hinabol ni Lakambini si Andres? Bakit? Bakit po? E samantalang ang daming nanliligaw, prominenteng pamilya, si Gregoria de Jesus, negosyante ang kanyang magulang. Bakit po hinabol? Ikinulong na. Ikinulong na, ipinaglaban pa rin. O, di ba? Sumulat pa rin. O, di ba? Bakit? Kasi po, nakitaan po niya ng mental toughness, ng strength. Kumbaga, yun po ang nakita. Hindi na po nakita yung itsura, yung confidence, yung uh, will bilang isang lalaki. Lilinawin ko po para po malinaw.
Yung kayang-kayang humarap kahit anong problema. Ang bawat babae po, meron pong weakness yan. Uh, kadalasan dyan, yung parang uh, uh, may takot din. O, di ba? Naghahanap po sila ng mga lalaki na tipong hindi sila iiwan, yung kayang harapin kung ano mang problema dumating sa kanila together. Kumbaga, di ba? Parang lalaki po na magpapalakas ng kanilang loob. O, di ba? Bibigyan ko po kayo ng mga negative na signs. Kumbaga, yung nagpipigil po, yung nagpipigil po para ma-trigger yung uh, button na yon. Ano po yun? Isang-isa. Unang-una po, fear. O, di ba? Fear. Ano po yung fear? Pagka fear po, syempre, yan yung parang uh, takot ka, desperado ka, di ba? Mahirap po yan. Uh, hindi po yan kanais-nais. Negative impact po yan sa isang babae. Pangalawa, let's say pangalawa, umiiyak, crying. Nako, dati po kasi nung unang panahon, ng mga uh, years ago, lagi nating iniisip, di ba, na pagka umiyak tayo, mapapatunayan po natin sa isang girl kung gaano po natin siya kamahal. O di ba, kung gaano natin siya kamahal, seryoso, malalaman po. Alam niyo po, sasabihin ko sa inyo, the moment na tumungtong po kayo, umapak po kayo sa harapan niya, alam na po niya kung gaano po kayo kaseryoso at kung gaano niyo po siya kamahal. Pero yung umiyak, nabubura po lahat ng pagkabilib niya sa atin. Yun po yung totoo, aaminin ko na po sa inyo. Hindi lang po masabi ng babae. Kasi normally, pag umiyak, gustong-gusto natin yung tipong, uh, okay ka lang ba? Parang akala natin. Pero at the back of the mind ng babae is parang ang hina naman nito. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, hindi sa lahat ng oras nandun tayo. Pag wala na tayo, iba na po yung pumapasok sa isip niya. Imbis na naaalala niya yung the knight in shining armor, o di ba? Naaalala po niya yung mahina at weak na lalaki. Isang hint din po. Madalas po sinasabi natin to, no? Uh, alam mo, hindi ko po kaya, hindi ko kayang mawala ka. Hindi ko kayang mawala ka. Napakagandang salita. Ako po, sa totoo lang, bilib na bilib din ako dun sa phrase na yon. Hindi ko kayang mawala ka. Solid. At uh, daman-dama mo yung pagmamahal. Pero sa totoo lang, sign of weakness yun eh. Kumbaga, hindi ko kayang mawala ka. So, isipin ng babae, anong klaseng lalaki to? O di ba? Mawala lang ako o ano. Siguro pag naging kami, magiging very possessive to. O magiging, uh, alam mo na, di ba? Magiging seloso to. Kasi hindi nga niya kaya eh. Takot po yung babae doon. Yung po yung mga fear. Ngayon, ang hinahanap po nila, yung talagang uh, very, very confident, yung haharap po sa lahat ng problema, na hindi po magbibigay ng problema sa kanya. Yung pong example, ayan, laptop.
Sa
Yung laptop po or gadget, buksan natin, or tablet, buksan natin. Pag binuksan po natin yun, kung ano po yung, uh, kung ano po yung uh, program na inaano natin, yun po yung i-respond niya. Di ba ganun po yun? Sa telepono, ganun din po. Same din po sa isang babae. Hindi po yun nagbago hundred years ago. Kung ano po yung ipoprogram natin, ititrigger natin, yun din po yung lalabas. Ano po yun? Yung hinahanap po niyang mental toughness. Pagka pinindot po natin yun, Sa isang babae at na-feel niya na talagang overconfident, ah, sorry, sabihin na natin confident ka, meron kang inner strength, kumbaga kayang-kaya mong dalhin ang isang relationship, ano man ang mangyari, lalo na po sa mga matured, ah, mga matured na relationship, magti-trigger po yun. Magkakaroon po ng attraction yun. Maiisip po niya na ikaw yung lalaking karapat dapat sa kanya. Hindi niyo na po kailangan patunayan kung gaano mo siya kamahal. Alam na po niya yun. Hindi po natin kailangan lumuhod. Hindi po natin kailangan umiyak. Hindi po natin kailangan mag-walk away, maglasing, magkwento. Maling-mali po yun, mga utol. Maling-mali po. Ako na po mismo nagsasabi sa inyo na malaking mistake po yun. Kailangan po natin i-trigger yung inner strength. Makita niya. Kailangan makita po niya yung lakas natin. Yun po yung magti-trigger para po mahalin niya tayo ng lubusan. Kasi naka-automatic na po yun. Years ago hanggang ngayon, parehas pa rin po ang hinahanap ng mga babae. Tayong nilabas na thirty days rules. Yung thirty days rules po, actually napaka-effective niyan. Bakit? Kasi ang isang lalaki normally mahina eh. Kumbaga, pagka tayo po ay nabusted, kung tayo po ay uh, hiniwalayan, nangihina po tayo. Instinct na po natin yan, di natin kaya. Yung iba, so ngayon, yung thirty days rules, yun lang po yung parang magkakaroon ka po ng uh, space para makapag-isip. Bakit po ginagawa yon at hindi ka nagpapakita? Para ma-imagine niya na malakas ka sa mga oras na mahina ka. Kasi nga po, habang, habang nandun ka, habang naghihikahos ka, habang gumagapang ka papunta sa kanya, lalong-lalong gusto kanyang ilayo. Lalong-lalong gusto niyang mag-teleport kung saan, hindi po sa harap mo. Pero kung ikaw po ay wala at hindi nakikita, nai-imagine po niya yon. Kahit hindi ah, nai-imagine po niya yon na sobrang lakas mo. Di ba? Ngayon, pag unang-una, magkakaroon po siya ng respect sa inyo. Oh, yun po yung pinaka-key, yun po yung pagmumula ng attraction. Bibilib po siya sa una. At pag bumilib po siya sa inyo sa una at na-feel po niya na parang kaya mo talaga, maiisip po niya na baka there's something wrong. Baka meron siyang maling nagawa or baka siya mismo ang nagkamali. O, di ba? Kasi ganito po yan eh. Expected na po niya na ganito. Uh, daily, weekly, sigurado ako lalapit yan. Sabi ko nga po sa inyo, ang mga babae, meron silang fear, meron silang takot. Iniisip nila na, sige, babasti din ko to. O siguro ihiwalayan ko to. I'm sure, sa linggo, nandyan yan. Uh, humihingi ng, humingi ng sorry, expected ko na yan. Pero kung hindi niyo po gagawin, hindi niyo po gagawin yung mga ganung bagay, mag-iisip siya. Mapapaisip siya. Mm-hmm. Hindi, hindi, hindi siya nag-react. Hindi siya lumapit. Hindi siya nagmakaawa. Makaka-gain po kayo unang-una ng respect. Yun po ang hinahanap natin para mag-gain attraction po tayo. Kasi makikita po niya yung inner strength niyo.
thirty days. Kailangan po dyan, pagka nagkaroon po kayo ng ganyang program, sinunod nyo po yung ganitong program. Mahalaga, importante po na hindi po kayo nag-e-expect. Wala po kayong uh, certain hope. Kasi ganito yan eh, napapansin natin madalas ganito. Or sabihin na natin, totoo talaga, nangyayari. thirty days, no? Uh, uy, nakaka seven days na ako, nakaka eight days na. Sa eleven or twelve days kaya, ano kaya mangyari? Ah, di ba? Uh, fifteen, eighteen days, ano na kaya iniisip niya? Binibilang po natin. Binibilang po natin. Unfortunately, hindi. Kasi sa huli, tayo rin po yung talo. Oh, masarap, masarap mag-imagine. Wala naman po akong kontra doon. Masarap imagine kung ano yung iniisip niya. Motivation din yun eh. Kaya lang ang nangyayari po kasi is parang nag-i-expect po tayo. Ang hirap po nun. Dapat po, the moment na tinanggap po natin yung thirty days rules, na tayo po ay dumistansya, lumayo, uh, sabihin na natin ito yung tamang term eh. Out of the radar. Kumbaga, out of the radar. Hindi po niya kayo nasa satellite. The moment na ginawa niyo po yun, dapat po wala na pong hope. Dapat po wala na pong expectation. Di ba sinabi ko nga po dati, kailangan, kailangan, do not expect para makamit niyo po yung gusto niyo marating, yung gusto niyo maabot. All girls, takot sila dyan sa fear na yan. Yun yung fear nila eh. Uh, hahabol to. O hahabol to. Pero pag nag-back off kayo, binago niyo po yung iniisip niya, ang laking, ang laking tanong po niyon sa kanya, ang laking question mark nun sa isang babae. Hala, aba, hindi tatawag ah. Hindi nagchat-chat. Aba, aba, iniisip po ng babae na pagka chinat ko to, baka hindi ako replyan. Yung mga ganun, di ba? Ano kaya pag tinawagan ko siya, sasagutin kaya ako? O, di ba? Nagkakaroon po siya ng mystery, nagkakaroon po siya ng iniisip. Hindi po yung nasa satellite niya kayo, yung padaan-daan kayo sa tapat ng bahay nila, tapos parang pinapakita niyo po na depressed kayo. Wala yun. Hindi po yun, hindi po yun umuusad. Hindi po yun umuusad. Gustong-gusto ko pong ipaliwanag to, hindi po siya uusad. Uusod po siya pag pinag-iisip niyo po siya. At yung habang pinag-iisip niyo po siya, nafe-feel niya po yung trigger na meron kayong mental strength. Build yourself. Kumbaga, yung sarili natin habang ginagawa natin yun, rebuild lang po natin yung sarili natin. Kasi doon po tayo nag-i-improve habang nakikita niya, o sabihin na natin kahit hindi niya nakikita, kailangan rebuild yourself. Kasi nga po, pwede natin sabihin na, pwede natin isipin na talagang hindi ako kukontakin ng babaeng to. Talagang hindi yata siya magre-reach out, papo. Talagang kahit anong mangyari yata, hindi siya tatawag, hindi siya magchat-chat. Baliwala po yata lahat. Uh, kasi nag-expect tayo. Pero kung halimbawang ganun yung tanong natin, pwede naman natin sabihin sa sarili natin, okay, I don't care. Kahit po, I don't care. Kahit po na hindi niya ako pansinin, hindi na niya ako tawagan, I will continue to rebuild myself. Tutuloy ko lang po na mag-improve ako. Yun. Yun po ang tamang mentality natin. Walang expectation, walang hope, confidence, at kahit ano mangyari, hindi ako natatakot, I will continue to improve myself, to rebuild myself as a person. Sabihin ko na po sa inyo kung ano nangyayari ngayon. Halimbawa, kung gumagamit po kayo ng thirty days rules, umiiwas po kayo, lumalayo po kayo, uh, hindi po kayo nagpaparamdam.
Kahit po sa nakikita nyo na masaya siya, nagpo-post siya sa F B, nakikita nyo, nagbibideo okay pa sa bahay nila, kasama niya yung mga friends niya. Mali po yung nakikita natin. Sa totoong buhay, sa totoong uh, uh, nangyayari, siya po ay nagkakaroon ng assessment sa inyo. Hindi yung habang naglalakad siya, hindi yung nakikita nyo sa mall o nakikita nyo sa school. Yan po ay habang nag-iisa siya. Habang nag-iisa siya, habang napapaisip siya, siguro bago matulog, nagkakaroon po yan ng assessment. Kahit po, di ba naalala nyo, tayo meron tayong mga hiniwalayan na hindi na natin gustong babae. Pero minsan naiisip din natin, di ba? Lagi po yung may assessment, lagi po yung may chance na mag-isip pag nag-iisa sila. Uh, Siyempre, habang ginagawa nila yun, nakakagain na po tayo ng respect, nakakagain na po tayo, natitrigger na po natin yung button na nagkakaroon po ng bit of attraction. Kaya lang ang nangyari, bigla po tayo magme-message, sasabihin po natin, uh, uh, ingat ka, hindi ko kaya, uh, I wish I could be with you, sana makausap kita. So yun po yung mga sign na desperado po tayo na balikan siya, or desperado po tayo na makita siya. O, di ba? So pag ginawa po natin yun, lahat po ng trigger na yun mawawala lahat at babalik na naman po to, babalik na naman po dun sa iniisip niya na talagang kawawa tayo, na talagang hindi natin kaya. Sayang. Di ba? Sayang yung panahon. Kailangan nga natin malaman talaga kung ano talaga yung proper way para ma-trigger po yung interest at para ma-attract po sa atin yung mga babae. Di ba? Pwede rin po yan sa mga lalaki, ganun din po yun eh. So, yun po, sana po at uh, napulutan po natin ng aral. Uh, ako po ay willing tumulong. Maraming maraming salamat po sa mga tumatangkilik po sa atin at uh, lagi pong uh, lagi pong nanonood ng ating mga mga relationship vlogs. Ako po ay uh, masayang uh, nag-guide uh, pagka meron pong sumusulat sa atin, binibigyan po natin ng guidance. And uh, as much as I can, sinasagot ko po sa mga kaibigan natin.
Shoutout po sa mga
Maraming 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 salamat nga pala sa nag-invite sa akin dun sa Michael Jackson event, yung kanyang Halloween na uh, Halloween Worldwide Party, no? Ako po ay uh, uh, naimbitahan doon at I feel very honored sa mga nag-invite sa akin doon. Next time po, i-shoutout natin para makita natin lahat. Shoutout nga pala sa aking kaibigan na si Team Spread Love. Team Spread Love. Naku, punta natin si Team Spread Love, mga utol, at napaka-supportive po niyan. At uh, mabuting kaibigan. Ayan. Maraming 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 salamat po. And thank you po sa lahat ng tumatangkilik. Uh, susunod po, uh, pwede po kayong pwede po kayong mag ano diyan, mag-share uh, ng inyong thoughts para mabasa din po natin dito po sa ating mga vlogs. Pwede rin kayong magpa-shoutout, sulatan niyo po ako uh, kung ano po yung mga gusto nyong itackle natin ni Papong T V para po mabigyan natin ng linaw, matulungan din po natin yung karamihan. Maraming maraming salamat po and thank you po, Papong T V.